Kasi po mga ka-environment yung hipon, oh. Kasama isang ano eh. Truck. Sabi po. Ayun. Dali po mga ka-environment, oh. Laki. Dali. Mga one minute, oh. Hindi na niya, tingin din. Ayun, laki din, oh. Dali. Ay, lumabas, oh. Ay, ayun. Sayang. Tumago agad. Ay, may similya po mga ka-environment, oh. Ay. Ay. Napakaulam po natin bago pala ang similya niya, oh. Maliliit pa. Pakawalan po natin ito. Ayan, sa baba ito. Sama mo yung ano, pagong. Ayan po, dali na naman, eh. Ah, tabunan lang natin dahon nini. Ganito ang ginagawa ko. Hmm. Wala pang sugat. Ah, walang tama ng pana. Lalo pag may aligi. Tapos pinapaligaw ko. Ayan po, hipon na naman, oh. Tabon-tabon lang po ng dahon, oh. Aray ko. Ay, may bihod na naman po, oh. May aligi. Milya, paligawin lang po ito ulit. Hmm. Kawawa. Mister Crab po. Taba. Ano ko? Taba po, babae na naman, oh. Ang lalaki pala. Kilo.
Yes, jackpot. Mga environment oh. Nabigyan kami ng biyaya po. Ayun, may isa pa doon oh, oh. Pero oh. Kailangan ba to? Ayun. Ay, may aligi na naman. Paligawin po natin ayun. Puro may aligi yung babae yung nahuhuli ah. Ayun, masarap paligo. Mga huli namin oh. Taba.
Ang laki nito.
Kalapay. Ang ulam na din po.
Madumi?
Tama-tama pa rin sa gulay bukas eh. Ah, akyat na yan oh. Ito, masakit sumipit. Ano pa rin po sumipit.
Malayo pa rin eh.